Pulis to. Teka, bawal ang pulis dito ah. Ah, ganun? Pulis! Walang kikilos! Lahat ng lalaki, doon sa malayo. Lahat ng babae, dito sa malapit sa amin. Ah, uh, lahat sa malayo na lang.
Kami, saan pupunta?
Parang kilala kita. Saan ba natin siya nakita?
Um, ah, dun sa chuk-chuk-chuk-chak ng mga manok.
Ay! Hello?
Hello?
Bye!
Bye. Ah, ay, ang Ray Cards, oh.
Oo nga! Carding, ano nangyari sa kamay mo?
Tumigil kayo! Dapat kanina pa nakatarak sa leg nyo ito! Kung hindi naging matatag ang amo nyo!
Iba siya. Ikaw ano sa palagay mo?
Secret.
Tumigil kayo! Tayo na!
Tsaka.
Yeah!
Terio, Kulas, alam niyo na gagawin niyo.
Oo.
Huh, brown out. Huh.
Takbo! Baliktad!
Ay, oo.
Taas ang kamay! Akin yan! Taas!
Chong, may tama ako! Wala na lugar dito!
Dinoble ko na ang aking mga asset. Dinagdagan ko ang aking mga informer. Pero hanggang ngayon ay wala pa kaming makuhang anumang lead. And I don't understand this, sir. Hindi ko akalaing mangyayari ito, pero nangyayari sa aking departamento.
Resulta sa trabaho ang kailangan ko. Hindi paliwanag.
Sandali! Sandali! Pagod na pagod na ako.
Ako, gutom na gutom na ako eh.
Magpahinga naman muna tayo.
Pahinga.
Oo.
Teka, alam ko kung saan tayo magpapahinga.
Ano, saan?
Sumama ka. Pasensya na, talaga nagmamadali lang kami. Ah, eh, dalawa ho, dalawa. Oh, halika na, halika na, halika na, halika na, halika na.
Bilis! Hoy!
Oh,
Hoy! Ano? Kung sino-sino naman hinahatak mo? Halika! Ah! Ano ba naman? Ay! Ano ko ba?
Mabuti pa, maghiwa-hiwalay tayo dito. Para mas madali natin makita yung dalawang yun.
Ay.
ba't ang taas ko?
Aray ko, aray ko, ilong ko. Okay?
Huwag ka mag-alala. Nakachamba lang sila. That's pure luck. Let's do it again!
我都知道你哋唔得㗎啦。你係咪男人先？你帶住我先啦。冇帶住。I'll do it.
Hmm? Thank you.
See，好簡單啫。喂，俾我嚟啦。
Leila.
誒？
O ano? Ano nangyari sa inyo? O, tatatlo lang ang kalaban ninyo. Sige, labas na! Labas! Labas!
Ah! Ay, bakit? Bakit?
Ah! Tumayo ka sa akin, umawa ka o hindi, sisipahin kita.
Ah!
Totoong patay na yan.
Ayan na!
Itay! Itay! Ay, sandali! Ayan na! Bilis!
Bilis ka, bilis!
Bilis!
Ang aking pakiusap ay isama sa inyong mga panalangin ang mga ikinakasal ngayon at tanggapin sa pamayanang Kristiyano. Ang sinumang tumututol ay...
Tumututol ako! Kung meron mang lalaking karapat dapat magpakasal sa babaeng ito, walang iba kundi ako!
Mami!
At kaya lang ito magpapakasal dito ay dahil doon sa limang milyong inihiram ng airmats niya!
Oh, shh.
Pipi, sa maikling panahon ng pagkakakilala natin, napamahal ka na sa akin. Kaya binibigay ko sa iyo ang karapatan. Mamili sa amin dalawa kung sino pakakasalan mo.
Tama na! Suko na ako! Taas ang kamay ko! Alam kong langit ka, lupa ako! At ikaw, kahit na mabait ka, maganda ka, at pinag-aaral mo ako, minahal kita. Maging sino ka man.
Edo! Sandali! Ah. Edo! Sandali, hintayin mo ako. Edo?
Kuya, ano ka ba? Ilang araw ng ganyan ang ginagawa mo, pinababayaan mo na yata sarili mo eh.
Elvin, kaya ko to.
Mabuti pa, sumama ka na lang sa amin, magdi-disco kami. Para maiba yung atmosphere mo.
Sige, kayo na lang. Don't bother yourself for me.
Kuya, kilala kita.
Kilala mo ko na okay, di ba? Sige. Go ahead. Enjoy your self-reliance. Okay?
Sigurado ka?
Sigurado ko. Don't worry. See? I'm happy. Oh. <laughs> I'm happy. Sige na.
Okay?
Okay lang.
Yeah.
Hmm. Okay lang ako.